Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi natuwa si Rendon Labador sa isang tattoo fan art na ginawa para sa kanya. Sa isang Facebook post noong February 16, ibinahagi ni Rendon ang larawan ng tattoo ng kanyang mukha sa braso ng isang netizen. Ngunit imbes na matuwa, naasiwa siya sa kinalabasan ng artwork. "First time na may taong nagpatato sa akin pero hindi ko alam kung matutuwa ba ako o maiinis. At ang pinaka nakakatawang bahagi, sabi ni Rendon, kamukha raw ni Diwata ang tattoo. Dahil dito, nagbiro siya na magpapahanap ng magaling na tattoo artist para ipa-cover up ang tattoo. Sa dami ng hirit at asaran sa comment section, tila hindi lang si Rendon ang naguluhan, pati na rin ang mga netizens na natawa sa naging resulta ng tattoo. Ikaw, anong gagawin mo kung ganito ang tattoo ng mukha mo? Magagalit ka ba o tatawa na lang?